Kilala kita. Ikaw yung sa ano ah? Sa Unimart? Sasakay ka ulit doon? O, sakay na. Ang tagal natin hindi nagkita.
Kaya nga po eh.
Oh, sige ma'am. Unimart ulit, di ba?
Opo.
Naka-uniform ka ngayon ah.
Ah, diretso na. <laughs>
Pabalik na ako ron sa pila. Eh, nakita kita ron sa basurahan. Dinampot na kita.
Para naman ang dumi-dumi ko, kuya.
<laughs> Ay, hindi, joke lang.
Naglalakad lang po ako sa tapat ng basurahan.
Ay, alam mo na, isakay ko yung kapatid mo.
Ah, ate ko?
Kapatid mo raw siya sa hypermarket nagtatrabaho.
Ah, opo.
Sa kapatid, ma'am?
Market lang.
C five Hypermarket, S M Center, Pasig. Ah, ito, ma'am. Ano? Sige, ma'am, sakay pa. Okay ka na, ma'am? Okay ka na?
Opo.
S M Center, Pasig. Ma'am, katabi ng Tiendesitas yun, di ba?
Opo.
Okay.
Ikaw rin po yata yung nasakyan din ng kapatid ko.
Kapatid mo?
Oo.
Sino doon ang kapatid mo?
Sa ano po siya nagtatrabaho? Sa Unimart naman.
Unimart? Nakasakay ko siya, sabi niya, sabi niya, kapatid niya raw yung naisakay ko. Tama ba?
Opo. Ate ko siya. Lagi parang pangatlong beses na to, kuya.
Ha?
Pangatlong beses na.
Pangatlong sakay mo na to ngayon?
Oo.
Eh kasi timing eh. Papunta sana ako dun sa pilahan.
Oo.
Eh kaso, hindi na ako umabot sa pilahan, nakita na kita.
<laughs>
Ang tagal mo na hindi sumakay sa akin ha. Parang isang buwan na yata yun.
Hindi na kita natitsempuhan kasi sinasabi nila, kakaalis ko lang.
Akala ko dyan eh.
<laughs> O, di ba? Ang tagal na nga.
Nakalimutan ko na kung saan kakanan. Dito yun sa Bilog, sa Rotonda, di ba?
Kuya, lulubos-lubusin ko na. Diretso na ako, kuya.
Saan?
Doon po. Demanding pa yung nasakyan.
Saan ang palabas?
Ikot lang din po.
Ah, dito din.
Po. Kuya, dito na. Nakakahiya na.
Akala ko papadiretso mo pa dun sa loob eh.
<laughs> Hindi na kaya. Kuya, paano?
Ah, ito. Oh, ayan.
Thank you, kuya.
Okay, te. Welcome ulit.